Hello guys, dahil nga ngayon is taglamig na, is start na ng winter guys. So kailangan natin ng kalasag ng ating mga paa. So bumili nga pala ako ng lumberjack. So original siya guys. Nabili ko siya ng almost around sa Philippine peso, umabot siya ng 2,700 pesos. Yan, mga ganun. So I think mura siya, di ba? So mga yung spike niya guys, madikit para sa mga ice. Kasi dito guys is nag-snow, so okay siya guys. So, second time ko lang magkaroon ito guys ng lumberjack. So ang sukat nga pala ng paa ko is 41. Yan, ganyan lang kaliit ang aking mga paa. Lumberjack. So maganda siyang klase guys. So ang lumberjack din pala guys is marami silang mga sports shoes. So yun nga guys, nagbihis na ako kasi pupunta na ako ng trabaho. So today is Sunday guys, Sunday morning. Sobrang lamig sa labas kaya susuotin natin ang ating bagong kalasag ng. So ayun na guys, pagka tayo umalis, silipin lang natin ang ating labas. So napaka fog, medyo foggy siya guys and napaka dark sa labas. So mukhang nagbabagya ng ulan. So ito nga pala yung aming rooftop. Dito matatanaw yung old city ng Mardin saka mga valleys. Grabe guys, sobrang lamig. So start pa lang guys yung taglamig ah. Pero sobrang sobrang lamig na grabe. Nagpi-freeze yung kamay ko. Walang kaaraw-araw, makulimlim. Yan yung naman kalangitan, makulimlim guys. Walang araw. So, 9 o'clock in the morning guys. Sobrang lamig na, lalo nito mamayang gabi. Sobrang lamig. Sumahangin siya na makulimlim, mukhang uulan. Eh, yung kalangitan nagbabagya na naman ah. Grabe. Sobrang lamig. Mga after one week pa, sobrang lamig na to guys. Umabot kami dito ng negative degrees. Pinaka dati yung last year, mga few years ago, o 2 years ago, umabot kami dito negative 15 paggabi. So negative 15 na yun guys. Hindi ka pwedeng tumagal sa labas ng 5 minutes. Talagang masusunog, mapafrostbite yung balat mo. So yun. Kailangan ta double-double yung pantalon mo. Saka yung damit. Sinusuot kong damit guys. Ano to ah? Tatlo. Tapos ang jacket. Kita natin guys, yan. Ito yung sweater, tapos damit. Tapos may damit pa dito. Yan, sobrang lamig. So, parang Canada style. Pero mas malamig sa Canada guys, umabot din ng negative 450 degrees ata. Ang ano lang dito sa amin guys, nasa ano kasi ito eh. Yung city nasa bundok, yung old city. Kaya sobrang lamig, mahangin. Kasi 1,000 above sea level guys yung ano niya, yung taas pala. Yan, yan yung old city hanggang doon pababa. Yan, 1,000 Sobrang hangin, guys. Mahangin tapos sobrang lamig, grabe. Nagpi-freeze yung kamay ko. Oh.